Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so ngayon guys, nag-isa pong maglakad si Kindnesh. Kasi yung asawa ko po guys, hindi po niya kayang lumabas kasi nga po yung ilong niya. Ayan, so yun po talaga ang napakahirap dito sa Japan. Pag ganitong mga season na naglalabasan na po yung namumukad na po yung mga bulaklak. Ayan guys, so ngayon guys, naglalakad ako kasi pupunta ako sa birthday party ni Nanay Clary. Ayan, so yung nalala niyo po na na-vlog ko na birthday ni Tatay. So yung si Nanay naman po ang may birthday. Ayan, so dito po sa Japan guys, medyo malaking kamag-anak, malaking pamilya po ang lahi ng asawa ko. Ayan, so wag na po kayo magtaka kung halos linggo-linggo dito may birthday po sa amin. Ayan, siguro guys, nasa mga 100 mahigit sila dito sa Japan. Ayan, so kasama na kasi guys yung mga mula sa first generation hanggang fourth generation. Ayan, so nandito na sa Japan. So yung mga fourth generation naman ay nag-asawa na rin. So may mga anak na, kaya yun, dumami, mas lalo pang dumami <laughs> mga lahi nila. Ayan. So sa hindi pa po nakakalam guys, yung asawa ko po ay may dugo po siyang Hapon. Ayan. So kaya nandito po kami sa Japan. So ngayon guys is malapit na po ako sa bahay ng birthday celebrant natin na si Nanay Clary. So yun guys, malapit na ako sa bahay ng aking pinsan ng aking asawa. Ayan, sa kamag-anak po namin. So, medyo mahangin po ngayon sa labas guys. Woohoo! So yan na guys, dito na tayo sa pinsan ng namin. Ayan. So ayan guys. <laughs> Mahilig po to sa mga boxing. <laughs> Ayan, so ganyan lang kami dito sa Japan guys. Mahilig kami sa mga kunwari nagdo-doorbell lang po.
Hi!
Ano, vlogger kita?
Hello! Ay, natulog.
Sunod dia vlogging kaagad.
Hello, sis! Hello, Nay! Ay, tulog eh.
Hello, natulog.
Happy birthday, Nay!
God bless.
Ito po yung birthday girl ngayon, si Nanay Clary.
Celebrant.
<laughs> Ilan taon ka na, Nay? 66 years old. Ayan.
Asa man si Walter?
Tapos, ayun, Nay, yung ilong nga, Nanay.
Ah, nagbara.
Nawala yung ilong.
Nawala yung ilong. Ay, ito pala yung may-ari ng bahay, guys.
Hindi, siya.
Si Wilma, tsaka si ano.
Hindi ako mayari.
Naro ay naro may.
<laughs> Ayan, ito yung cake ni Nanay.
Tingog lagi.
Pink na pink.
Gawas mo ng boses yun.
Oh, di ay.
Ano to, Nay? Ah, obe. Awa, paborito ko na naman.
Carly.
Ang obe. Tapos, ano to? Ah, fruit salad. Ayan, may fruit salad na naman, guys.
Bakta sa kanay.
Yes, sis.
Bakta sa ay kay ora man iabot si Lingling.
Tapos, ang puto-puto. Nakita mi? Diyan sa singgo.
Nagkuha ko siya, magbuhat daw siya kanang palitaw ron.
Ang puto ni si Nanay nagawa.
Palitaw.
Ang kono.
Palitaw?
Ayan. Tapos, ang, ano to, Nay?
Wapo ra ko na kaon ng palitaw kay kanang
Lechon?
Oh, manok man na siya,
init.
Lechon manok.
manok kani.
Bugnaw dili na mo kuan na.
Kani bele kani.
Tapos, lechon belly.
Nagbuhat mo ka na, di ba gud?
Wow.
Gawa mo
Nabugnaw na ito
Tapos,
ko ni dati.
na.
ano tawag ani, Nay?
Kare-kare.
Pagluto ni wala anak ni mo dito.
Kare-kare. So, yun guys, si Kindness guys, mahilig nga lang po kumain pero hindi alam yung mga tawag na
Kuan di pareha sa Pilipinas ba katong palitaw na humok.
Di ba na yung lubi?
gulay. Ayan, so si Nanay ang nagluto ng aming
Di ba na lubi ng
Naa.
kare-kare. Wow, kalami.
Kuyog bitang kuan, na pero kanang palitaw ba kanang
Wala, Nay, usa ni siya, Nay?
Lami kay na.
kuan man na siya?
Wow, ang sarap guys, oh.
Hindi ka na dili na rin na.
Yung ano niya, may balbakwa. Wow.
Dili ka nang kuan gyud na.
Ano sa ba?
Kalami.
Tawag ka na eh. Na kuan gyud na siya.
Tapos, ano to, Nay? Ano tawag nito, Nay?
Kanang kuan, ginagmay.
Bugas gyud mo to'y kuan.
Ginagmay. Ah, yan guys, ginagmay ang ano ni Nanay.
No, ano na yung belly na
Tapos may, ano tawag nito, Nay?
Unsa di
Bami?
Harina mga bugas.
Yan. So may ano yan, Nay?
Unsa ari na ninyo bugas?
May halong atay, Nay, no?
Nilagyan.
Wow, sarap.
Sa mga tatay may atay.
Yan, kakain mo na si Kindness.
Hi, La. <laughs> Mag ano na din sila guys, mag-shota. Ah. <laughs> Hi, te. Ito na yung magaling namin na kusinera. <laughs> Ano, unsa naman na diha, sis?
Pinagsama na dito yung asukal.
Pinagsama na ang asukal, niyog.
Guma.
Ay, nag-concert na si Kuya eh.
3 hours later.
Guys, pauwi na si Kindness. Ayan, so may bring home na naman ako guys. <laughs> Yan, lakad-lakad na naman si Kindness. Daming bunga.
So, yun guys, nasa bahay na si Kindness. Ayan, so maganda po yung panahon. Medyo tama-tama lang po yung lamig. Ayan, so yun po ang mga angkan <laughs> namin guys dito sa Japan. So ayan, thank you, thank you guys sa inyong walang sawang suporta po sa aking channel. Ayan, so susunod naman po ulit ng mga videos po. Thank you, thank you po sa lahat-lahat po guys. Ayan, so pasok na si Kindness sa bahay. So yung asawa ko siguro matutulog po yun. <laughs> Dahil sa amin po siya ng gamot. Ayan. Thank you guys. Bye po. <laughs>